<laughs> kaluoy. Hit na dire na, higa na, higa na, higa na, higa na, higa na. Sige na, sleep na. Sige na. Hmm, kabawa man na kayo akong palang gingging -ging na na. Ay, shush. Ako'y kaluoy. Ako'y kaluoy. Ako na na. Sige na, higa na, higa na. Sleep na, sleep na. Dili ka mag-sleep. Sige na, sleep na. Aga, very good night oh. sleep, <laughs> sleep, na sleep na. Okay, very good bye. Now go you. Ay sus. Good night sleep na week. Sleep na man good na. Kalau oi good night sleep na. Oke.